So sa videong ito ay pag-usapan natin ang tungkol sa helmet. Ano nga ba yung kailangan nating malaman bago tayo bumili nito? Ano nga ba yung mga parts nito? At kung bakit ito yung napili nating helmet.
So kasabay po dapat ng pagkakaroon natin ng motorsiklo or ng scooter ay ang pagkakaroon po ng helmet. Sa mga ibang kasa, pag kumuha tayo ng brand new ng motor, may libre po silang helmet na ibinibigay. Pero kadalasan, hindi po super quality at super ganda po yung helmet na binibigay nila, di ba? At may sarili po tayong preference sa pagpili ng ating mga helmet. Ang helmet din po kasi yung nagpapaporma or nagpapapogi sa atin bilang rider. Pero also, ang pinaka-purpose po nito ay para maging safe tayo sa kalsada kung sakali mang nagkaroon ng aksidente. Kumbaga, ito po yung sasalo at poprotekta sa ating mga ulo kung sakali mang nagkaroon ng malakas na impact dito. So ngayon, i-flex na po natin sa inyo yung ating nabiling helmet at kung bakit ito yung napili natin. Actually, first time kong bumili ng helmet mula sa S E C. By the way, hindi po ito sponsored ah. So, fineflex ko lang po yung binili natin. Pero kung sakali sponsoran tayo, why not naman, di ba? So, S E C, baka naman po. Pero yan, unbox na po natin. Pagbungad, makikita po natin yung extra visor po niya. So, tabi lang po natin. Mamaya, flex ko po sa inyo. So, ito po yung pinaka-helmet natin na nakapasok at nakabalot pa sa bag. May inclusions pa yan eh. Uh, face mask, dry tech riding. Para siyang balaklava na sinusuot before the helmet. So parang protection to kung sakali mang pawisan kayo sa loob. Hindi kayo masyadong kulob. Or minsan, uh, optional naman po ito eh kung susuot kayo ng ganito or hindi. So ito pong ating helmet ay nakabalot. So yan, ito na po yung ating S E C Pilot helmet. Kung makikita nyo naman, napakaganda. Pero bago yan, punta muna po tayo sa parts ng helmet para may idea din kayo at alam nyo yung mga parts para kung sakaling bibilin kayo, alam nyo yung titignan nyo sa isang helmet. So, una po sa lahat, dapat yung helmet na bibili nyo ay pang motor. Kasi meron pang bike, maliliit na sasakyan, may mga nutshell. Bumili po kayo, <laughs> syempre yung pang motorcycle kagaya nito. Pangalawa, alamin nyo po kung gusto nyo ng full face helmet, modular helmet, or half face helmet. So para magkaroon kayo ng idea sa mga difference ng tatlong yan, yung binili natin is, uh, modular helmet kung saan pwede siyang maging full face helmet at pwede siyang maging half face helmet. Kumbaga yung sa part ng harap niya is nag-o-open siya ganyan. Ito po yung tinatawag na modular helmet. Yung mga full face helmet naman po ay yung kagaya ng suot ko ngayon. Ayan, ito siya. Wala po siyang hati, hindi po siya na-open kagaya nito. Kumbaga fix po siya at buo po yan, hindi po nagagalaw to. Yun yung full face helmet. Ngayon, yung half face helmet naman po ay wala po siya ng part na to. Meron lang po siya visor buo dito na clear. Wala po siya dito sa chin. Wala po tong part na to. So yun po yung half face helmet. So ngayon, anong type po ba ng helmet yung pinaka best na bilhin natin? So para magkaroon po kayo ng idea, ang sagot po dyan ay depende po sa inyo. Depende sa safety, depende sa budget, depende sa comfort nyo. Actually, safe naman po lahat ng type ng helmet na nabanggit natin. Mapoprotektahan naman po niyan yung ating mga ulo. Kumbaga, reference na lang po natin kung ano yung pipiliin natin at tandaan nyo po na mas manganganib yung buhay nyo kung wala po kayong helmet. Pero sa pagpili ng helmet, kahit anong type pa yan, dapat po certified yung helmet na ginagamit natin. Kapag certified po kasi yan, ibig sabihin yung material niyan is na-testing na, kayang i-resist yung mga impact na darating dito. So pakita ko po sa inyo kung ano yung, uh, certified na tinutukoy ko. So dito po sa likod ng ating mga helmet, makita po natin yung D O T certified. Ayan, ano pa to? I C C certified. So yan lang naman yung tinitignan natin. D O T at saka I C C certified. Minsan napepeke po yan dahil ginagaya po nila yung sticker. Pero para hindi po kayo madaya, branded po yung bilhin nyo, tsaka yung kilalang brand na talaga na nagpo-produce ng magandang quality ng helmet, katulad nitong S E C. So ito, sticker na lang po to ng S E C na patunay na galing po talaga siya sa S E C. Tsaka also sa physical store ko naman po ito binili, kaya naman legit na legit po itong helmet natin ngayon at hindi siya fake. So dito nakalagay din po yung size niya. So X L po yung binili natin. Mamaya pakita ko po sa inyo yung fittings niya sa akin or yung itsura pag nakasuot na po sa ulo natin. So ito, punta na po tayo sa parts ng ating helmet. So ito, dapat alam din natin to para alam natin kung ano yung function niya at alam natin kung bakit nandito yung mga iba't ibang parts ng helmet natin na yan. So unahin ko na po yung vent natin or yung singawan. Kumbaga para hindi tayo masyadong makulob. So normal na po kasi sa mga helmet na meron silang vent. So yung vent na nandito sa taas, yung tinatawag na super vent. Super vent dahil ito yung pinaka-vent or pinaka-singawan natin dito sa loob ng helmet. So naging vent po siya dahil kung makikita nyo, may part na pwede natin siyang i-open. So pag inopen po natin yan, ibig sabihin makakahinga po ng maayos kahit papano yung ating mga ulo at magiging komportable po yung ulo natin sa loob ng helmet. So pwede po siyang buksan, pwede po siyang isara. Usually kapag umuulan, sinasara po natin yan dahil baka mapasukan po yung loob. Pero most of the time or kapag mainit, binubuksan po natin yan para nagagamit po natin yung purpose ng vent dito. So bukod po dito sa vent sa taas or yung super vent, meron din tayo ditong mouth vent.
So kung saan ito naggamit natin kapag nagsasalita or para sumingaw yung bad breath natin. Ayun, <laughs> de joke lang. Para syempre may vent din yung ating mga bibig, pati na rin yung ating mga ilong para hindi siya masyadong kulob. Syempre pag nagsasalita tayo or pag humihinga tayo, kailangan natin ng hangin. So kapag nakasara po ito, minsan walang pumapasok na hangin. So goods din po na may vent po tayo dito. So nasasara din po yan at nabubuksan. So pag medyo feeling natin is di po tayo makahinga, di po tayo mapagsalita ng maayos, pwede po natin buksan yan. So ito yung mouth vent. So dito naman sa part na to, ito po yung tinatawag natin na visor. So para mas makita nyo po yung visor natin, tanggalin po natin yung sticker. Ayan. Ito satisfying to. You know, ganda, ang kinis. Kinis niya guys, oh. Ganda oh, para kang nananalamin. So yung visor natin dito sa labas ay di ko sure kung smoke tawag dito or tinted. So pwede naman parehas eh. Tinted siya dahil kung makikita nyo, hindi, hindi siya super linaw. Kagaya ng clear glass, ganon. Ayun, oh, parang may tint siya, parang sa salamin, parang may konting dark ng bahagya or parang sa mga shades. So magagamit natin yung mga tinted kapag medyo maaraw, ayan, di tayo masyadong masisilaw. At bukod po dito sa visor sa labas, dahil dual visor po yung ating helmet. Ito kagandahan pa ng helmet natin, dual visor. Kasi sa ibang helmet, single visor lang po sila. Kumbaga ito lang po yung pinaka visor. So minsan clear po yan, minsan tinted. Kagandahan dito sa S E C na binili natin ay pwede po nating palitan ng clear visor itong pinaka outer visor natin. Kung makita nyo, ayan o. Mamaya lagay din natin yan para makita nyo, ayan o. Malinaw na visor. Dito sa loob, uh, meron naman siyang another visor. So para lumabas po yung another visor natin dyan, i-click lang po natin itong nasa side. Tignan nyo ah. You know, parang first time lang oh. You know, napakagaling oh. <laughs> Parang first time lang nagka-helmet eh, no? So yan, buksan lang din natin itong wrap niya para mas makita nyo. Ayan, kung makikita po natin, same po sila na tinted or parang smoke, no? So, hindi po goods na parehas na tinted. Mas okay po talaga na clear yung nasa labas para may option tayo. Ayan, kung makikita nyo, tinted siya, oh. Ayan, tinted. Ang kagandahan po nito, uh, easy open or easy baba. Parang easy access dahil pinipindot na lang po ito at bababa po siya. At hindi po siya buo kagaya nito na buo. So yan, dual visor, dalawang visor niya, kagandahan dito sa Pilot helmet ng S E C. So next na part naman po ng ating mga helmet is itong ating breath deflector. So tinawag po siyang breath deflector dahil ito po yung humaharang sa ating mga ilong. So pag sinuot po natin yan, sakto po dyan na nandito sa ilong. Para kung sakali man hindi diretso yung impact ng hangin sa ilong natin at hindi po tayo masyadong mahirapan huminga. So yun po yung purpose nitong ating breath deflector. So kaya naman ito, wag nyo pong tatanggalin ito sa inyong mga helmet. So next na part naman po ng ating helmet ay itong spoiler. Kung makikita nyo, parang aesthetic lang siya or dagdag forma, pero may purpose po yan. Ito po ay para sa aerodynamics, para kung sakaling tumama po dito sa harap yung hangin, ito po yung magdi-diffuse dito sa likod. Mararamdaman po natin yan kasi pag mabilis na tayo, sobrang bilis. Kapag wala pong spoiler is parang yung helmet po natin or yung ulo natin is parang sinasalo na po or hinaharang na po yung hangin. Kaya naman parang kailangan nating tigasan yung ulo natin kapag nasa mabilis na speed tayo. Ito po nakakatulong para i-diffuse yung hangin na binabato sa ating helmet at makagalaw yung ulo natin ng maayos. So ito po yung spoiler. Marami pong design yung mga spoiler, yung iba diretso na po yan. Ito pwedeng ditanggal yan. At yung iba nakita ko walang spoiler eh, pero okay lang naman yon. Para sa akin mas goods to, may purpose at saka forma na rin, di ba? So next naman po na part is itong parang mouth cover. Actually hindi ko ma-search sa Google kung ano to eh. Pero tawagin na lang natin siyang mouth cover dahil parang tinatakpan niya po yung part ng ating mga chin at saka mga bibig para hindi po tuluyang makapasok yung mga alikabok dito. So kapag open po kasi yan, easy access yung hangin, so easy access din yung alikabok. So yun yung kagandahan nitong part na to ng cover na to. Next naman po na part is itong exterior o itong shell ng ating helmet. So sa pagpili po nito, kanya-kanyang reference na po sa kulay, sa finish, kung matte ba yan or glossy finish. Kanya-kanya na po tayong preference dyan. So yung pinili ko puti para medyo visible sa kalsada. At para sa akin, malakas yung dating niya eh kapag suot mo. Tapos glossy finish, okay din. Para kung sakaling marumihan is madali lang linisin dahil dudulas lang yung mga dumi dyan. By the way, para iangat itong part ng ating, uh, helmet na to, itong chin, at maging modular helmet siya, ay itataas or ibababa. Ibababa natin na itong part na to, may button yan. So pag binaba natin yan, angat lang natin. So madali mo siyang maaangat, ayan o. Kung sakali mang suot mo. Hindi siya sobrang hirap buksan. Yun yung nagustuhan ko dito eh. Ah, maganda po ito at ito po yung napili ko para kung sakaling inom lang po ako ng tubig, hindi ko na po kailangan buksan yung ating mga helmet. Saka also kapag medyo nasosuffocate ako or kapag traffic gusto ko malanghap ng konting hangin, ayan, pwede nating buksan yan para kahit papaano maibsan yung discomfort sa loob ng helmet. Sa loob naman po ng ating helmet ay makikita po natin yung ating comfort liner. Usually gawa po yan sa tela para maging komportable po tayo sa loob.
So ayan, tama na yung cheche bureche, no? So sukat na natin yung helmet. Pakita ko sa inyo yung sukat sa akin ng X L. So ito pong binili ko is X L at ganito po yung fit niya sa aking mga ulo. So suot po natin siya. Ayan, ganyan po yung fit niya. Saktong-sakto lang po sa akin yung X L. Sakali man, mas okay na bumili po kayo sa physical store para masukat nyo po talaga. Ito po kasi nasukat ko at sumakto lang po sa akin yung X L kahit di naman po malaki yung ulo ko, di ba? So yan, pakita ko rin po sa inyo yung pagka-modular nito. So yan, di ba? Halimbawa, bumili ka ng buko, gusto mong uminom, ayan, tataas mo lang to. Tataas mo lang siya. Hindi ka na mahihirapan, hindi mo natatanggalin yung helmet. Also, ito po yung tinatawag na chin strap. Ito, nakalimutan kong i-mention kanina. Chin strap para nakasecure po na nakapasok or nakasuot yung helmet nyo at hindi po madaling matatanggal. So, nilalak lang po yan. So, ganyan po yan. Para kung sakali, hindi po madaling matatanggal yung helmet nyo. Hindi po liliparin or kung sakali ma-aksidente, hindi po siya matatanggal. Ganon. So, yun po yung kahalagahan nitong chin strap. Sa visor naman din po, pakita ko lang din po sa inyo yung visor niya. So, kagaya ng binanggit ko is dependot po siya dito sa gilid. Ayan, dito. Dependot lang siya. Kaya kung sakaling medyo naaarawan ka, mataas yung sikat ng araw. Ayan. Ito, ganyanin mo lang, oh. Napakaganda. Ayan, pwedeng ganyan, tapos pwede mo ring ibaba to. Ayan, di ba? Super ganda. Pero hindi po okay na parehas na tinted po yung inyong mga visor. Ito kasi currently parehas na tinted.
At ito naman po yung kanyang extra visor. Ayun, no. So yun, i-unwrap na natin to. You know, napakalinaw oh. Sa price naman po nitong helmet, hindi ko masasabing mahal po siya. Hindi ko masasabing mura po siya. Parang nasa middle class lang ganun. Pero para sa first helmet or pang beginner helmet, actually goods na to eh. Sec to eh, di ba? Branded na to eh. Ito po kasing helmet na to is pangatlong helmet po natin. Then kada mag-upgrade po tayo ng helmet, syempre i-improve po tayo. At syempre soon magkaka-budget tayo, mabibili na natin yung medyo mataas na price na helmet. At syempre i-flex din natin siya sa inyo. At gagawan din natin ng vlog para may idea kayo sa mga helmet na ginagamit po natin. Kumbaga ito lang po yung umpisa ng journey natin sa pagre-review ng helmet at pag-flex ng helmet na ginagamit natin. Yan lang muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo about sa helmet natin. The more you click, the more you know. Usapang helmet. Bye-bye!